Out with the old, in with the new. Mas naging creative at practical na nga raw ngayon ang pagbibigay ng mga regalo tulad ng mga bouquet sa Valentine's Day. Maliban sa mga tradisyonal na regalo tulad ng bouquet of flowers, chocolates at money bouquets, ang Golden Tulip Flower Shop na ito sa bayan ng Magalang may kakaiba pang gimmick. May artificial flowers na super cute bouquets. Dahil uso na rin ang glow up ngayon, may Gluta Bouquet featuring glutathione products. At itodo na ang pagreregalo tulad ng pagbibigay ng iba't ibang skincare regimen.
So nowadays, di ba, most of us are all practicals. Kaysa dun sa mga flowers na pang two to three days lang and then parang sayang yung pera natin, 'di ba? So other girls also wants something na that they can use for their everyday lives, just like the skincare, also the glutathione, 'di ba? And then other roses na madi-display natin sa mga office natin, sa mga room natin.
Sa Floral Couture naman sa lungsod ng San Fernando, patok rin ang mga fruits and veggie bouquets na tumetema sa putahe o luto ng ulam.
Something unique, alam mo yan, kakaiba. Tsaka yun nga, sabi ko nga, yung sa mga practical na misis, minsan napapagalitan pa kasi mister pag mahal yung bouquet eh, yung imported flowers. So kaya meron tayong mga vegetable, fruits, and chop suey bouquet na naka-display dyan.
It doesn't matter naman po kasi kung anong klaseng bouquet yung ibibigay sa akin as long as galing sa kanya and as long na galing sa puso. So kung bigyan man ako ng ganitong bouquet, it's okay. At least I can share it with my family na pwedeng magluto ng ulam sa darating na Valentine's. Ganun po.
Tulad ng chop suey bouquet, pinakbet bouquet, fruit bouquet, at pizza bouquet. Ang mga bouquet ay mahalaga tuwing Valentine's Day dahil ito ang tradisyon ng pagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa taong minamahal.